Sa pahayag po ni Pangulo at ni Speaker Romualdez na dapat daw ay maging transparent na tayo dito sa gagawing pagbalangkas ng national budget. Nagbigay sila ng suwestyon na talakayin ng mabuti itong national budget. Para po sa inyo, anong masabi nyo dito?
Dapat po talaga transparent kung saan po napupunta yung budget sa bansa natin. Lalo na po, as a college student, yung parents ko po, malaki rin po yung ginagastos. So maganda po na alam po ng lahat kung saan po napupunta yung mga binabayaran po ng mga tax. At mas malinaw po kung saan po napupunta yung mga pera. Yun lang.
Sa issue po kasi, no, lumabas itong ano, binabatikos itong si Chiz Escudero dahil doon sa 142 billion na insertion. Para po sa inyo, ano po masabi nyo dito doon sa 142 billion insertion na yan? Dapat pa po bang tutukan niyan ng taong bayan?
I think, opo, maganda po na maging transparent tsaka matutukan rin po yun para po malinaw kung saan po napupunta yung pera para po sa bansa natin.